Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, at nakakuha na rin po ng marami-raming isda rin po dito. So ngayon po mga kapatid, at nandito na rin po akong sa bahay ko rin po. Yan po yung pamangkin ko po, Stanya rin, no. Ayan. So ngayon po mga kapatid, ito yung kakaibang nahuli ko sa lahat-lahat po dito. At pero tilapia kasi mga nahuli ko mga kapatid. Ito naman yung naiba naman dito mga kapatid eh. Ito yung mga ganitong isda po mga kapatid. Eh, mga pandagat rin kasi to. At ngayon na po nakakita ng ganito dito sa ano, ilog rin po. Kasi sa dagat rin kasi nakukuha yung mga ganitong pong isda. At kakaiba rin pala, tumunog rin po ito mga kapatid eh. Natunog rin pa pala ito pag na ano siya, yung nahuli ko rin po. At medyo maingay. Hindi kagaya ng mga tilapia pag nahuli rin po mga kapatid. So yung mga nakakaalam dyan mga kapatid eh, hindi rin mga kasi natunog yung mga ano, yung isda, yung hindi siya na ano, yung pag nahuli, hindi siya yung maingay po. Ito maingay. Hindi ko ma-expect kanina na ano kaya yung natunog. Eh pala, ito yung nakita ko. Kaya medyo kakaiba rin yung nahuli ko. Kasi sa lahat ng nahuli ko, puro tilapia yung mga nahuli. Ito, medyo may kalakihan rin mga nahuli ko. Yung iba kanina eh. Maliliit na yung mga pinakulan ko. Ito, may mga malaki rin yung mga nahuli ko dito eh. Yan o. Yung iba yung maliliit. Karamihan sa mga ganito mga kapatid eh. Yung ganito, yung maliliit na tilapia. Medyo maliliit pa sa akin ito eh. Eh, pinapakulan ko yung iba sa ilog. Eh, manahuli ko yung mga kapatid oh. Yung gaano karami yung mga nahuli ko. Epektibo yung mga nahuli ko mga kapatid sa yung binili ko kanina sa Lazada. Yung pang ano rin siya, yung panghuli talaga ng mga isda rin, yung pangmaramihan talaga huli. Kahit yung alimasag may nahuli, kahit may maliliit na isda eh, may nahuli rin kasi sa mga ganyan. Walang mga pinipiling isda yung mga ganun. Pag nahuli, hindi kagaya sa mga pangkawil eh. Mga pangkawil talaga mga kapatid. Mga pang isa-isa lang kasi nahuli yan. Hindi kagaya ng mga ganitong isda. Marami, marami kasi nahuli ganito.
Andito sa akin.
So ngayon po mga kapatid, hanggang dito na lang tayo. So ngayon at medyo lulutuin ko na rin kasi mamaya to.
Bibihis sila dito tayo.
At marami na ako rin kasi yung
Hindi pa yun naugasan akin na.
lulutuin. Yung iba kasi baka siguro yung mga pipirituin ko na rin yung mga ganito yung isa.
Maglilinis ka nga, maglilinis ka, maglilinis.
Kasi yung mga ganitong, oo nga pala, mga ganitong karpa nga rin po pala, masama rin sa kalusugan ng pagkasumo sa ating katawan o sa ating body rin po. Masama kumain ng kumain ng mga ganito. Okay naman yung mga kumain ng kumain yung minsan lang ng mga ganyan. Hindi kagaya ng kasi yung mga isdang mga ganito pala mga kapatid. Maganda rin to. Isa sa mga hayop na mga ano, mga kinakain rin po na malinis rin po kasi sa ano, yung mga ganitong isda rin po, mga pandagat rin kasi yung mga ganito mga kapatid. At yung unang panahon rin po yung nandito si Jesu Cristo po mga kapatid eh, kumain rin po siya ng isda rin mga ganito.
Yung madalas na kinain, yung hindi ko kinakain po mga kapatid, kagaya ng mga baboy rin po mga kapatid. Pati lalo yung mga dugo rin po mga kapatid. Kasi yung dugo rin po mga kapatid, nandyan kasi yung buhay rin po. Kasi marami mga nagsasagawa ng mga ritual rin po sa mga ganyan rin. Yung mga hindi po na nakakaalam sa mga ganito rin po, kasi yung mga ganyan, kahit alam na nila ay kumakain rin po sila ng mga kagaya ng mga dugo at baboy. Yung baboy rin po mga kapatid eh, marumi sa paningin ng Diyos rin kasi yung mga ganyan. Kasi yung mga ganyan baboy rin po may scientific rin sa body rin po natin yan. At alam na rin ng mga doktor rin ng mga ganyan. Kasi yung halos ng karamihan ng mga doktor hindi rin kasi kumakain ng mga baboy rin po. Ang kadalasan ng mga doktor rin po mga kapatid eh, mga gulay rin po. And mga popular rin yung kinakain ko rin po sa mga ganyan po. Gulay rin ang kinakain ko rin po. Lalo sa mga ganong isda rin ng mga kagaya rin mga kapatid. Isda rin ang kinakain ko madalas rin po mga kapatid at lalo yung gulay. Kagaya ng mga pag napasok ko sa trabaho, dyan na rin ako nabili sa labas ng dyan sa labas ng main gate na rin po ako nabili ng mga gulay rin. Pag nakain rin kasi ako, pagpapasok ko rin ako sa trabaho, ayun madalas ang kinakain ko rin po, mga gulay mga kapatid. Lalo yung mga ganong isda rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, so naway pagpalain tayo ni Yeshua, nating Panginoon. So hanggang dito na lang po tayo ulit.